Nakakainis, di ba? Kasi, bakit gano'n ang mga tao? Pakakainin mo na, tatanggapin mo na, bigyan nyo na sa lahat ng gusto nila, sa mga kailangan nila, lahat ng mga sinasabi nila, kailangan nila, binibigay mo sa kanila. Tapos, ganyan pa, pag nanakawan ka pa. Grabe, di nila iniisip yon na yung mga ginagawa nila masama. At saka konsensya na lang nila. Napakabuti naman na, napakabuti kong tao. Bakit ganun ang ginagawa nila? Pambihira. Hindi dapat ganon. Pasok sa bahay, labas pasok sa bahay, kakain, anong gagawin? Mayroon, mangutang, okay lang, walang problema. Tapos, mangumit pa. Yan ang ayaw ko sa lahat. Kaya kayo kaya guys, ano ba masasabi nyo sa aking mga sinasabi ngayon? Di ba? Ang hirap magkomento kayo sa akin. Kasi may mga bagay na hindi naman natin maibigay sa kanila, pero lahat halos naman ay ibibigay mo. Welcome sila. Pinat pinakain mo na lahat, pinautang mo na lahat ng gusto nila, binibigay mo naman. Bakit pag nanakawan ka pa? Wala akong mini-mention dito. Kaya lang, mindset na lang. Isipin ng mabuti kung bakit nagagawa pa sa ibang tao ang mangumit or magnakaw sa kapwa nila. Napakasakit, di ba? Sana naman, kung sino ka man, ibalik mo naman yung cellphone. Naku, dahil alam nyo, napakahalaga sa tao yan. Sabi nga nila, ang lahat ng tao ay nalilibang sa cellphone. Ay yung cellphone pa, hindi pa yung basta-basta na sinasabi ko, oh, bakit? Sino yan? Oh, baka naman eh, labas-pasok ka na naman sa akin ngayon, iba na naman ang mangyayari. Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo, ha. Kaya guys, alam nyo, napakahirap talaga, uh, masyado tayong tiwala sa, sa uh, kapwa natin. Dahil tulad ngayon, uh, pumasok, labas-pasok yung isang kaibigan ko. Tapos pagdating ng ano, hindi ko naman namalayan na dinampot pala yung cellphone. Kasi siya lang talaga ang pumasok sa loob ng bahay ko, walang iba. Dahil may kailangan siya ng time na yun. Wala akong uh, ibang kausap. Siya lang talaga. Kaya sana, please, be remember sa lahat ng mga taong map mapa, kala, mapalakaibigan. Paalala lang po ha, kayo, huwag kayo masyadong magtiwala. Kasi tulad sa nangyari ngayon, ayan na, ha? Hindi masyadong maganda. Kaya, bakit kaya? Ang mga tao, mapagkatiwalaan mo na, binigay mo na, ganun pa rin ang ginagawa sa'yo. Kaya, paalala, no? Wala na tayo ngayong ano, kunting, uh, kunting ingat lang sa lahat ng mga kababayan ko. Kasi itong nangyari sa buhay namin ngayon, nawalan kami ng isang cellphone sa loob ng bahay, na wala namang ibang taong pumasok, isang tao lang ang pumasok dito, kung di, yun lang yung tinutukoy ko, pero hindi naman din ako nag-ano. Pero okay lang yun. Kaya, mm, siguro, Talagang may bisyo yon. May bisyo yon kasi hindi magagawa ng isang tao yon kapag walang bisyo. Kasi ang bisyo siya ang nagtulak sa atin na masama. Ng masama. Kaya guys, makinig kayo ng mabuti kay Ate Bebeth Gabasa. Kaya ngayon, kung kayo may palakaibigan, konting ingat sa lahat ng mga kaibigan nyo, hindi na nila lahat, ay huwag natin naman sinasabing uh, nilalahat natin. Pero konting ingat lang. Yan ang sinasabi ko sa inyo na huwag kayong makalimot. Ingatan nyo kung ano, ano yung mayroon nasa inyo. Kasi ang mata pag pumasok, matinik ang mata. Talagang todo, kita, makukuha talaga. Kaya guys, huwag kang makalimot sa aking YouTube channel. Panoorin nyo to. Diyan nyo makikita at malalaman at mapapakinggan, mapanood ang aking sinasabi na ang pagtiwala sa kapwa ay hindi pala buong buo, fifty fifty lang. Dahil tulad ngayon, magtiwala ka, lahat na doon na, binigyan mo na sila kung ano ang kailangan nila. Pagdating ng punto ay nanakawan ka pa. Kaya, don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Thank you very much and good evening. Paki-like and share na rin. Thank you and good evening.